Isiniwalat ng isang vlogger sa pagdinig ng Kamara kung sino ang umano'y nasa likod ng pagkalat ng tinaguriang polvoron video ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagkasagutan din na ang isang kongresista at vlogger. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Nagkainitan sa pagdinig ng House Tri-Committee tungkol sa paglaganap ng fake news sina Congressman Benny Abante at vlogger na si Elizabeth Joie Cruz.
Kung gago.
Napikon si Abante sa pahayag noon ng vlogger tungkol sa kanya.
Oh. Ang sabi mo, ganito, Kong Abante, paswelduhan ka ng taxpayer, gago. Tinawag mo akong gago. Oh, bakit? Ba't mo ginawa sa akin yun?
Sagot ni Cruz,
That we do not know each other personally. Therefore, the statement was mentioned, was uh, said based in a not uh, personal way, but it is an observation.
giit ni Abante.
What is your right to tell me I'm gago?
Uh, the, the Philippines is, that is part of my freedom of speech.
Pero mas lalong nainis ang kongresista nang balikan ang sinabi raw noon ni Cruz na may isasampal daw siya sa pagmumukha ni Abante.
If I tell you right now, sasampalin kita, freedom of speech yan.
That's part of your freedom, Mister Chair.
Pag sinampal kita, hindi na freedom of speech yan.
Of course, sir, it's overt action already.
Ay, hindi na.
Yes, sir.
Hindi na, no?
Yes, sir.
Oo, ang galing. Mahusay ito. Oo, magaling ka.
Natigil lang ang sagutan ng pumagitna ang chairman ng komite. Naungkat din sa pagdinig ang sworn affidavit ng vlogger na si Pebbles Cunanan. Sinabi niyang si Attorney Harry Roque ang umano'y mastermind sa likod ng kumalat na edited video ni Pangulong Bongbong Marcos na gumagamit ng cocaine na binansagang polvoron video. Ang dahilan daw para sirain ang kredibilidad ng Pangulo.
Sa palagay ko po, Mister Chair, parte po yun ng plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente.
Wala pang pahayag dito si Roque. Samantala, pinasite in contempt ang mga vlogger na sina Sass Rogando Sasot, Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz dahil sa hindi pagdalo sa hearing ng walang legal excuse. Kinontempt din ng vlogger na si Mark Lopez dahil sa kanyang post na sinisiraan ang komite matapos dumalo noong nakaraang pagdinig. Sa gitna ng kumakalat na fake news online, sinabi ng mga kinatawan ng Meta na dumalo sa pagdinig na mayroon silang ginagawang hakbang para labanan ang misinformation. Tinatanggal na raw nila ang mga account at content na lumalabag sa kanilang community standards, lalo na yung mga mapanirang impormasyon. Binabawasan din ang pagkalat ng low-quality content. Nakipag-partner din sila sa third-party fact-checkers gaya ng Rappler, Verifiles at Agence France Presse sa pagtukoy ng mga content na may misinformation. Nakikipagtulungan din daw sila sa mga law enforcement agency.
We can ourselves send content for the fact for the fact checkers to check, or the fact checkers can do it themselves.
Tingin naman ng